Ika-14 na Kabanata. Taong ipinanganak ng babae ay sa kaunting araw, at lipos ng kabagabagan. Siya'y umuusli na gaya ng bulaklak at nalalagas. Siya rin na may tumatakas na gaya ng anino at hindi namamalagi. At iyo bang idinidilat ang iyong mga mata sa isang gaya nito at ipinagsasama mo ako upang hatulan mo? Sinong makakakuha ng malinis na bagay sa marumi? Wala. Yayamang ang kanyang mga kaarawan ay nangapasyahan. Ang bilang ng kanyang mga buwan ay talastas mo at iyong hinanggahan ang kanyang mga hangganan upang huwag siyang makaraan. Ilayo mo sa kanya ang iyong paningin upang siya'y makapagpahinga hanggang sa maganap niya na gaya ng isang magpapaupa ang kanyang araw. Sapagkat may pag-asa sa isang punong kahoy na kung ito'y putulin ay sisibol uli, at ang sariwang sanga niyaon ay hindi maglilikat. Bagaman ang kanyang ugat ay tumanda sa lupa, at ang puno niyao'y mamatay sa lupa, gayon may sa pamamagitan ng amoy ng tubig ay sisibol, at magsasanga na gaya ng pananim. Ngunit ang tao ay namamatay at natutunaw. Oo, ang tao ay nalalagutan ng hininga. At saan nandun siya? Kung paanong ang tubig ay lumalabas sa dagat, at ang ilog ay humuhupa at natutuyo, gayon ang tao ay nabubuwal at hindi na bumabangon. Hanggang sa ang langit ay mawala, sila'y hindi magsisibangon, ni mga gigising man sa kanilang pagkakatulog. O ikubli mo nawa ako sa Sheol, na ingatan mo nawa akong lihim hanggang sa ang iyong puot ay makaraan. Natakdaan mo nawa ako ng takdang panahon, at iyong alalahanin ako. Kung ang isang tao ay mamatay, mabubuhay pa ba siya? Lahat ng araw ng aking pakikipagbaka ay maghihintay ako hanggang sa dumating ang pagbabago. Ikaw ay tatawag at ako'y sasagot sa iyo. Ikaw ay magtataglay ng nasa sa gawa ng iyong mga kamay. Ngunit ngayoy binibilang mo ang aking mga hakbang. Hindi mo ba pinapansin ang aking kasalanan? Ang aking pagsalangsang ay natatatakan sa isang supot, at iyong inilalapat ang aking kasamaan. At tunay na ang bundok na natitibag ay nawawala, at ang bato ay napababago mula sa kinaroroonan niyaon. Inuukit ng tubig ang mga bato, tinatangay ng mga baha niyaon ang alabok ng lupa. Sa gayon, iyong sinisira ang pag-asa ng tao. Ikaw ay nananaig kailanman laban sa kanya, at siya'y pumapanaw. Iyong pinapagbabago ang kanyang mukha, at iyong pinayayaon siya. Ang kanyang mga anak ay nagtataglay ng karangalan, at hindi niya nalalaman. At sila'y ibinababa, ngunit hindi niya nahahalata sila. Ngunit ang kanyang laman sa kanya ay masakit, at ang kanyang kaluluwa sa loob niya ay namamanglaw.